Hello guys! So, share ko lang po na nararanasan ko ngayon dahil sa pagre-reels. <laughs> Hindi po. Dahil sa pagre-reels, namumula po ang mata ko. <laughs> Hindi po. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Ayan po. Nagulat po ako nung nanalamin ako, nakita ko na lang bakit namumula yan. Nung first day, hindi pa siya ganyang kapula na parang dugo. Medyo sa may ugat-ugat lang. So, mahirap po kasi magpa-check up dito, kaya kailangan may appointment para magpa-check up.
Bakit kaya mapula yan?
So, mahirap po magpa-appointment sa mata.
Uy, hirap na naman ako.
Kaya, mag-search-search na lang po ako na kung bakit ganyan ang mata ko.
Ngayon ko lang ito napansin.
Ngayon, 3 days na siya.
Ito lang naman isa, tapos ito yung pala.
Ganyan. Yan. Ayan po. So, ang base po sa na-search ko ay, yung pamumula po yan ay parang pumutok na, na dugo po sa mata ko. Yan. Ang tawag daw po dyan ay bloodshot eye or subconjunctival hemorrhage. Ayan, galing. <laughs> May natutunan po ako. Eh kasi po, hindi naman po ako masyadong nag-aalala kasi wala naman po ako nararamdaman na masakit or makati or irritation. Wala po. Nagtataka lang po ako bakit ganyan kapula. Ayan. Nung una, medyo kinabahan ako pero nung inaano ko, parang wala naman ako nararamdaman. Kaya nanood-nood ako kung bakit ganon. So, kung saan nakukuha, siguro po ay sa pagbuhat ko ng mabigat. Di ko alam kung pag bigla akong nabuhat yung bata kasi mabigat na rin siya. Kasi una, na-step neck po ako dahil nabigla yung pagbuhat ko sa kanya. Tapos, after 2 days, so ito na po, medyo nakita ko na po yung pula. Hindi ko lang din po alam kung dahil din sa pinamili namin ng Antidilya noon na ang bigat, pinersa kong bitbitin hanggang pauwi. So, siguro ito po ang naging sanhi, may pumutok po na dugo sa mata ko, kaya kumalat siya ng ganyan, guys. So, ayan. First time ko to. Persado po kasi talaga ako magbuhat. Hanggat kaya ko, bubuhatin ko. So, ayan, guys. Pero nakukuha din po daw to sa sa pagbahing ng malakas, pag-ire, pag-ubo ng malakas. Ganun po. Kaya siguro napepwersa siya, kaya pumuputok yung blood vessel natin. So, kaya siguro siya nagkaganyan. So, yun nga po, mayroon na bang nakukuha kung bakit nagkakaroon ng ganito sa pagiging high blood. Minsan din po sa pag-scratch ng eyes natin. So, sa akin naman siguro po, yun po talaga yung blood vessel niya pumutok, tapos naging ganyan.
Ay, sana naging mapadali ang pagtanggal ng pula niya kasi nakakahiya <laughs> naman ng ganyan ang mata ko. Minsan inaakala din sa cellphone, real pa more. <laughs> Tapos, ayan guys, kung nakaranas din kayo dito, comment na lang po kayo kung nakaranas din kayo. <laughs> So ako, first time ko talaga. Tapos sabi, wala daw tong gamot, hayaan lang. Tapos a-absorb na lang ng mata niya ng, I don't know kung ilang weeks or abutin ng month, na-absorb na lang ng mata natin, ng mata ko ang kumakalat na dugo sa mata ko. So ayan, thank you for watching guys. Dagdag kaalaman lang po. Bye-bye!